Ilang taon po kayo na ganito nagtitiis po dito, Ate Princess?
Matagal na po.
Matagal na. Yung bubong nila mga buddy, oh.
Grabe talaga.
Wala na talaga mga buddy. Hindi ba ito delikado, te? Kasi baka bumagsak.
Delikado na yan.
Baka bumagsak, boss Reg.
Ano, mukha parang babagsak na nga eh.
Oh, kayo, paano naman diskarte nyo pag tutulog?
Puni.
Ano po, magtatakip na lang po kami ng unan.
Ganun. Di basa, basa din kayo. Pag gising nyo, basa din.
Opo. Sana po matulungan niyo po kami na mapauwi na po kami sa probinsya kasi gustong-gusto na talaga po ni Papa na makauwi sa probinsya. Kasi nahihirapan na po kami dito.
Yun lang ang pinapanalangin ko na kahit man lang bago ako mamatay, makauwi man lang ako sa amin. Doon ako mamatay.
Ilang taon na po kayo, nanay?
46. 46
46 si
Matanda na ako,
na ba ako?
tatay ay
47 na.
49 na ako eh.
49. Oh.
Ikaw mga sarili mo.
Hindi namin kinakaya yung buhay namin kasi ganitong kapalaran namin. Oo, may pinag-aralan din naman ako para hindi ko ikahiya.
Malaki, oo. Bali sabi,
Ang mga tao dito natutuwa, natutulong kayo.
Opo. Nay, may iba lang ako, Nay.
alas 4 yata.
Hindi mo ba, tapos ka ng teacher na, education po, no?
Mm.
Hindi mo na-practice yun, Nay, dati?
Nung namatay si mama, na ano siya, na-atake. Hindi na ako nakakuha na. Yun lang talaga ang gusto namin.
Hindi na kailangan.
Alam mo yung asawa ko, tinitingnan niya yan dyan. Kung
At yun, kung naalala niyo po yung vlog natin nung kahapon, sila Princess, sila Tatay Milo, ay eto. Pupuntahan po ulit natin sila. At yun na rin mga buddy ay kay ate, makausap din natin si ate kasi ngayon ate yung day off ni ate. So yun. Kaya isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga buddy. At nandito po ulit kami sa Renji mga buddy. Ayan, kasama ko po ulit.
Hello po, hello po mga kabady.
At <laughs> yan, kasama namin si Ate LB kasi nga syempre mga buddy, iba pa rin yung may yung panatag sila.
Hello po.
Syempre kasi kami mga kalalakihan po, syempre naman eh yung mga anak niya kasi mga dalagita, syempre si Ate LB kasama din namin para maging panatag yung loob nila sa amin. At salamat Ate LB sa ano, <laughs> sa tubig. <laughs> Napasama ka, masyado kang seryoso sa amin eh.
Natapat eh.
Kami naman eh medyo ano kami, kwela kami pag kami nagsama. Siyempre, thank you pa rin. Salamat ate ha, sa ano, naabala ko kayo.
Salamat po. Okey lang po.
Pero muli salamat po at abangan nyo po yung hindi lang naman po sa akin to, ay yung mga ibang kaganapan, no, ibang detalye ay nasa vlog po ni Kuya Renji at mapapanood nyo po doon kasi iba po yung panayam nila. Siyempre iba yung damdamin ng mga kababaihan. Meron mga bagay na maaaring hindi nila ma-open sa amin na pwede nilang ma-open kay Ate LB. So kaya yun, kumbaga full force, sanib puwersa. <laughs> Ayan. Kaya yun.
Opo, iba po ang nagtutulungan.
Opo. Kaya yun mga buddy, puntahan natin sila nanay kasi nandyan po yung ano nila. Ito po yung bahay nila. Ayan.
So tingnan natin baka sakaling nandyan sila nanay. At day off pala niya ngayon, Miyerkules kasi Independence Day, no?
Independence Day tsaka day off na niya tuwing Miyerkules si nanay.
Oo, Miyerkules. Kung ano, kausap din natin. Tsaka sarado mga buddy yung tindahan.
Sarado, holiday kasi.
So, tingnan natin kung ano yung ano, may tulong natin sa kanila. Ah, okay na?
Tara, tingnan natin.
Alright.
Tapo.
Makikikape po.
Makikikape po kung may kape. <laughs> Magandang hapon po.
At yun mga buddy, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At andito na po si nanay. Ano pong pangalan niyo, nanay?
Jocelyn Bisnar po.
Si Nanay Jocelyn Bisnar. So, andito kami ngayon mga buddy. Bumalik kami dito ni Kuya Renji. Kasama po namin si Ate LB para at least po madalaw ulit si nanay. At gusto rin namin makausap si nanay. Gawa ng kwento nga ni tatay kahapon na talagang sobra daw yung kayod nyo, nay. Nagiging budigera po kayo, naging tendera.
Budigera nga.
At ang nagpabilib talaga sa akin, nay, na nagngangalakal ka pa daw, nay, sabi ni tatay.
Oh. Nangangalakal pa yan ang kalakal niya, oh.
Opo.
Pag
Dalawa sila at saka itong bunso ko.
ang pasok ko, 6 na araw.
Opo.
Ngayon, dapat ang pasok, wala akong, dapat sana, wala akong day off. Ngayon, yung dumating yung dati naming tindera na matagal na, subalit tatlo na kami, pinaghati yung dalawa, apat sila, apat sila.
Opo. Opo.
4 na araw sa isa, 4 na araw sa isa. Ako lang yung naging 6.
Ikaw lang dire-diretso.
Ako lang yung isang araw lang. Yung isang araw ko, ibinigay ko na lang sa isa, kay kawawa naman. Para at least kahit pa may pahinga rin ako, tapos makikita kong pamilya ko. Kasi wala akong ano, wala akong pahinga.
Mm. Walang day off na, nay, no?
Oo, walang day off.
Opo.
Ngayon, ginawa ko sa isa kong kasama, naawa naman ako kasi pag umaga di mo ako makikita.
Mm.
Makikita mo ako pagdating ng alas 6 kasi ako nagbubukas.
Kumbaga all around na po kayo, nanay, no?
Oo. Pagdating ng alas 9, papasok na ako sa bodega, magtatakal na ako mantika, suka, lahat.
Opo.
Pero pag may maraming customer, hingi sila ng tulong sa akin, Jo, lika na dito. Pag wala na naman, doon naman ako sa bodega. Tutuloy ko yung gawa ko doon. Pagdating ng 4 o'clock, doon ako sa labas.
Opo. Mm.
Hanggang alas 8 na. Kasi dalawa lang kami.
Opo. So nanay, ano, ilang taon na po kayo, nanay?
46. 46
46 si
Tanda na kami,
na ba ako?
tatay ay
47 na?
49 na ako eh.
49.
Ah.
Opo. So matagal na rin po kayo mag-asawa, nanay, no?
Mga 60 na.
Oh.
16 years old.
Itong panganay
16.
Oo, kasi panganay.
na, ay pangalawang asawa ko na rin.
Opo. Oh.
Ang una kong asawa, iniwanan ko sa probinsya. Kay,
Pero aware naman kayo doon, nanay, kay tatay. Kasi may nabanggit siya kahapon na, yun nga, medyo naging emotional si tatay kahapon na, ayun nga, eh, ganun nga.
oo, wala na.
At saka nabanggit niya, nanay, na, ayun nga po, sa sitwasyon po. Nanay, ulitin ko po, nanay, hindi ko po pinapakita yung sitwasyon nyo na ganito para ibaba po yung inyong moral o i-down po kayo, Nay. Ito po ay pinapakita po namin.
Alam namin yan, alam po namin.
Opo.
Mulat na kami sa mga ganyan, mulat
Okay lang naman, sir. Mas
Opo.
kami.
maganda nga yan, sir, na may pakita mo para may tumulong pa. Para kung may magandang loob
Opo. Yun po.
Tawanan nila kung gusto nila tumawa.
na
Opo.
sponsor, di tumulong.
Gusto nilang tumulong, di tumulong
Opo.
Oo,
sila.
Kasi
masaya na kami.
Kasi nakakaawa.
Kahit Pasko, bigyan kami ng bigas dito, okay na sa amin.
opo. May iba po kasi na iba yung iniisip na bakit mo pag gawin.
Masabi na naman tala, ganun, oo.
Opo. Eh, sa amin naman po, eh, kaya po namin pinapakita kasi sa ganang sarili po namin, limitado po ang kaya namin itulong. Ngayon, sa mga taong gusto pong yung sumusuporta po sa amin at gustong magpaabot ng tulong sa inyo, ito po yung nagiging daan namin.
Mm,
Kami lang po ay nagiging tulay para magpaabot sa inyo ng tulong.
Tulong dito sa may-ari.
Opo.
mm.
Magkano pang upa niyo dito, nanay?
1,000.
1,000.
1,000.
Oo.
So, nag-uupa po kayo niyan, buwan-buwan po.
Opo, nag-upa kasi meron naman kami ano, pinipirmahan. Bawat pera, may pera ako, may ano ako, bibigay ako.
Ngayon, hindi ko siya pinag-ano kasi ilang buwan na kami
Nag-ano ako, nagpipirmahan kami para
Ah, kumbaga, may
antara pa lang ng ano.
kung walang bara, oh, may resibo.
resibo, parang resibo.
Oo, sa notebook, halimbawa, nagbayad ako ngayon, 1,000.
Opo. Opo.
Pipirmahan niya yon may date. Pipirmahan ko rin, nakatunayan. May bayad ako ngayon month na to.
Na nagbayad po. Ano pa po ba yung mga inaayos niyo, nanay, na mga bumabagabag po sa inyo na hindi po kayo makaalis dito para alam ko po at mai ano ko rin po, para maramdaman ko rin po kung ano ba yung hindi nyo pa po maiwan dito sa Maynila kung sakali po.
Yun,
Ang pinoproblema ko una, yung
Opo.
office lang talaga.
4Ps ko kasi yung ATM ko sa loob ng 2 taon, pinaghirapan ko yun.
4Ps po. Opo.
Hanggang ngayon di pa nagbigay. Baka ngayong month na to or sunod na month, o July 20, makakatanggap na kami ng ATM. Kasi yung seat 11, nakakuha na ng ATM.
Opo. Opo.
Salamat. Oh.
Pero yun, Nay, yung kagustuhan nila, Nay, kasi yung pag-aaral napaka-importante po nun, Nay.
Yun nga iniisip ko kung saan niya ako dadalhin.
Pero syempre, isa po yun sa alang-alang natin na hindi po matitigil sila. Ngayon, nabanggit din ni Ate Princess, kasi dalawa silang princess na, no, na gusto na rin nilang umuwi kung
Mm.
Saka,
sakali.
Alam mo sir, kung hindi nga lang ito naggagamot na gano, siguro wala na, ano na talaga to siya. Tinitiis lang namin. Ito po yung gamot ko eh.
sabi ko nga, payagan mo na ako, umalis na ako. Ayaw kong payagan kasi hindi pa niya kaya daw eh.
Sabi, minsan nga, sir,
Huwag muna, tay, pambihira naman, tay. Pupunta pa kami dun sa Masbate, tay.
Papasyal pa tayo Masbate.
Oo.
Oh, doon, kahit doon na nga ako mamatay, doon naman talaga ako
nanghihingi pa ako ng ano dyan sa mga kotse, ng 10, 10 o 20,
Opo.
naman eh.
makabili na ng gamot niya. Oh.
Yung mga kumot ni tatay.
Oh, yan ang gamot niya. Oh. Eh sabi ko sa mga anak ko, dito hirap kayo.
Sa lahat nga ng ano, boss, sa lahat ng asawa ko, teacher, pero hindi nakapag-teacher.
Pero pag may tumulong sa atin na makahingi tayo ng tulong, uwi tayo. Oo.
Ay, Nay,
Kasi hindi nakuha ang ano niya eh.
matanong ko lang, Nay, ano po kayo, ano, Nay?
Teacher pala
Teacher yan eh.
Teacher po kayo, Nay?
siya.
Yung isa seaman, ang isa nandiyan sa BFAR, yung isa teacher.
Mm. Mm.
Pero nanay, ano may iba lang po ako.
Yung isa nasa Munisipyo. Ito, wala.
Okay lang po ba na mapanood nila ito na, ma-upload namin sa YouTube?
Bobo kasi.
Oo, at least kahit
Hindi
Alam po ba nila yung
papaano, oo,
niya nakuha yung ano niya.
kalagayan nyo?
ano nila, para maantig rin ang puso nila sa ganitong sitwasyon namin.
Tapos kay ano.
Ano po?
O, alam mo, sir, mga sir, hindi namin kinakaya yung buhay namin kasi ganitong kapalaran namin eh.
Kaya ngayon ang sinasabi ko sa kanya, pinailaw mo ang sarili mo.
Kung sakali ba nanay, kung sakali po na kami po ni Kuya Renji ay kami po magpipresenta na ayusin po to.
Nakakaya naman.
Ang gagawin po natin nanay, pansamantalang hindi kayo matutuluan muna. Para hindi po kayo matuluan pansamantala at maging okay yung space nyo. And then, that's the time na pwede po, kung okay na yung mga papel na mga sinaalang-alang nyo, makakauwi na po tayo.
Sa,
Ano kasi nanay, oh, delikado na to sa inyo kasi tsaka, sabihin na natin, nabili tayo ng 3 trapal na malalaki.
Delikado talaga.
Ilatag natin dyan sa taas.
Meron na kaming tarapal bago yung malaki.
Ayusin pansamantala ng bubong habang sila nanay, si nanay po kasi nagtatrabaho, si tatay naman hindi masyadong makakilos. Kami na po yung magpipresenta or kukuha po kami ng mga tao na pwedeng mag-ayos sa bubong nyo na maglagay.
yun, tama kasi sa day off ko, Miyerkules.
Tuwing Merkules lang
Miyerkules lang po.
Tuwing Miyerkules, ang day off.
talaga siya, libre.
Opo.
Oo. Hindi ako pwede sa mga araw na yun.
Oo.
Kaya sayang yung 350 ko, araw-araw.
Opo.
Pag nag-day off siya, papalitan na siya ng iba.
Oo. Pag nag-absent ako ng 2 araw,
Hindi ka pwedeng umabsent.
Oo.
papalitan na ako. Yun ang kinakatakot ko. Kasi sabi ko, saan pa silang tindera, natitiwalaan na lahat. Pero hindi, yung nag-ano sa akin, yung kapatid lang yun. Pero ang may-ari, mabait sa akin.
Sa totoo lang, sir. Diyan sa basurahan, nagkakalat ang pera dyan.
Kasi,
Kung saan mo mag 10,000, 20,000.
natitiwalaan ako kahit 50 mil.
Pero hindi ko inutusan ito na kumuha.
Hindi na pinapakialaman kami tatlo, naglilinis kami.
Kahit mahirap kami.
Oo.
Opo.
Maghirap kami sa buhay.
Mangutang na lang ako ng 50 pambili ko ng pagkain dito sa amo ko.
Oo. Ayaw namin ng ganun. Kasi ayaw namin masira.
Hindi ayoko.
Tama.
Mahirap na nga kami. Wala pa kaming katuwiran o wala pa kaming
Oo, kasi may
Dignidad po.
pagmalaki. Oo.
Opo.
pinag-aralan din naman ako para hindi ko ikahiya pahiya ang sarili ko.
Di bale sabi ko magkain tayo ng hangin maghapon.
Di bali na lang mag-asin ka, tubig.
O basta kayo, o mga lakal.
Tama po.
Oo, mga lakal.
Napaka ano.
Ano ba yung kalakal? Eh, hindi ba pwede pirahan yan?
Tama.
Oo.
Kaya, yun.
Yun ang inaano namin.
Kaya nga sabi ng may-ari, wag mong anuhin si Joe.
Yan pa kaya sila dyan?
Kasi mahirap maghanap ng tindera na napapagkatiwalaan na lahat na kay Joe inaasa. Sabi ng amo. Ngayon, inano ko ng kapatid niya, nagsorry din sa ko, di ba? May sahod naman ako, oh.
Opo, ma'am.
Hindi ko iniisip yan. Kasi yung mga kapatid ko, akong panganay. Hindi natutulog si Lord. May tutulong sa atin. Darating dito. Siya ang magbibigay ng instrumento na may tutulong na 2 tao. Totoo nga.
Amen.
Siya ang binigay ni Lord. Bibigyan, magkakaroon tayo ng instrumento na tutulong sa atin.
Okay.
Sana nga magkatotoo yung sinabi mo, yung sinalita mo. Kasi minsan ito magsalita, totoo eh.
Opo.
Kaya minsan sabi mo, huwag ka nga magsalita ng ganyan. Yan, mamaya kilumagay, totoo na eh. Ginaganon ko siya eh.
<laughs>
Sinusupla ko eh. Sabi niya, ma, may tutulong pa sa atin, hayaan mo.
Tiwala ka lang, sabi niya. Sabi ko, tiwala naman ako kay Lord. Pero kailan pa? Sabi niya, sawa na ako. Sabi ko, siya, bumaliktad naman siya.
Oo nga eh.
Lakasan mo loob mo, tiwala ka lang. Di ba sabi mo tiwala? O ba't na nanghihina ka na? O, sabi ko, oo,
Naging emosyon nga si tatay kahapon na eh. Gawa na sabi niya na sawa, ayun, napagod na siya kakapray.
nasasawa na siya. Sa tanang buhay ko, ngayon lang may tumulong sa amin, ha? Sa ilang taon na namin dito, walang tumutulong sa amin. Ang mga tao dito natutuwa na tumulong kayo. Ayan yung,
Pero kung sakali nanay, willing po ba kayo na let go na tong mga to kung sakaling malilinis natin?
walang problema.
<laughs> Sa mga to. Ito, inspector to eh.
Oo. Kasi,
Sabi ko matagal ko na sinasabi to na itapon na to.
Boss Reg, marami akong na-experience sa ganyan katulad nila nanay dati na may mga bagay talaga na akala natin basura sa atin, pero pagdating sa kanila, yung sentimental value na hindi nila ma-let go.
Ayaw niya, ano, kita mo nga yung ano niya, yung upuan dyan, oh, karalat-kalat na.
Kaya,
Sabi ko, ano ba yan? Pero ayaw pa itapon.
pero ikaw nanay, yung mga abubot niya, katulad yan nay, para lumuwag po tayo pag nalinis natin, lilinisin natin.
Sabi ko nga talaga. Ayaw, oo, ayaw nga eh, ano yan. Katulad dyan, may nakapangsabit pa dyan sa labas na yan ah. Dapat basura na yan.
Opo.
Itapon na diretso yan. Pero siya, ayaw pa rin, dyan pa rin. Kasi daw hindi ako nakakabili.
Ang request ng dalawang bata, kutsyon maliit. Kahit kasi wala kaming kutsyon, no.
Opo. Eh, ang problema na, saan natin lalagay nanay?
Yun lang, kutsyon lang naman.
Yun, maayos muna yung bubong.
O, ayusin mo natin.
Oo, ayusin mo ng bubong.
Sa bahay nga, may isang kutsyon kaming extra doon.
O.
Hingin mo na lang namin.
Ayusin muna natin ang bubong.
Ayusin mo na yung bubong, tapos magbawas tayo ng mga abubot-abubot nanay.
Bubong na lang po, sir. Wala nang problema sa kutsyon. Okay na yan.
Ang problema mga yung ano mo, abubot mo,
Basta ang bubong, masaya na kami.
Oo. Hindi, lilinisin natin tay.
kaya di ako umalis.
Pag na,
Sa tulong ni nanay eh.
Eh di pag naayos na yan sa tulong nila, eh di hayahay na ang buhay mo.
Opo. Hindi, mas maganda tay, maging hayahay ka doon sa Masbate talaga.
Ayaw. Talaga totoo.
Di, oo. Alam mo,
Makakalakad-lakad ako do. Maka-exercise ako.
Tsaka,
sa dagat, makaano ka sa dagat.
May tungkod pa ako dito.
oo, sa dagat.
Oh.
base sa sitwasyon po na nakita po namin at sa kahilingan din po ng dalawang anak nyo na kasi nabanggit niya po kahapon na parang nabubuli na nga daw din po siya.
Oo.
Mm.
Oo, pag pupunta daw yung classmates niya, hindi niya na madala.
Ano na nga yan dito kasi nga mga kaklase niya.
Sabi ko nga, hayaan nyo, may bahay naman ako sa probinsya, pero wala pa naman tayong pamasahe pa uwi.
Tapos hindi siya mapapunta rito.
Saka magpatapos ka pa.
Yun kaya.
May mga magulang pa naman ako doon.
Kasi kung tiis-tiis na lang tayo.
Bali, Nay, talagang kayong dalawa sa Masbate po talaga kayo.
Oo.
Hmm.
Magkalugar po kayo.
Isang ano kami doon.
Anong ano po na lugar
San
Sa
sa
Fernando.
amin San Fernando.
San Fernando?
Oo.
Siya naman, Buena Vista, Bundok. Diyos ko.
So, ayun, napakasaya nila nanay nakausap. At yun nga, na ano kami, Nay, kasi kahapon gustong gusto ko talaga namin makausap. Kaya yung side mo ba?
Ganitong oras din sila kahapon,
Hmm?
Opo, yung side ni Nay.
mama. Ganito. Ganitong ganito sila dumating. Naginising ako ni Kuya Bogart yan.
Kasagsagan na ng pagtitinda namin.
Opo. Nay, may iba lang ako, Nay.
Alas 4 yata.
Hindi mo ba Tapos ka ng teacher na, education po, no?
Mm.
Hindi mo na-practice yun eh, dati.
Practice niya.
Nag-graduate ako noon.
Opo.
Nakagraduate ako ng college, tapos nakaano ako ng practicum.
Practice niya. Practico.
Ah,
Ang sa
Board lang.
board.
akin lang, nung namatay si mama, na ano siya, na-atake, hindi na ako nakakuha ng ano ko, no, hindi board exam pa, saka hindi ko nakuha sa Masbate City yung
Hmm, board exam.
May utang pa
Item na lang.
oo, yung sa Osmeña College,
siya sa ano.
Oo.
sa Osmeña Colleges ako nag-graduate.
Board passer ka.
Oo.
La.
Oo.
Ah, ang galing.
Kumbaga, hindi pa ako nag-board, hindi pa ako nag-board,
Ay, yung item na lang yung kulang niya.
License.
kuya.
Ay, hindi ka pa
Kumbaga,
Ah, hindi pa siya nag-board.
nag-board?
oh, hindi pa ako nag-board. Kumbaga, nag-graduate pa lang ako, iniwan ko muna yung mga ano ko doon, like mga
Requirements at TOR.
TOR. TOR.
Ah, pero graduate talaga po.
TOR, yun ang hindi ko nakuha. Pero graduate talaga ako.
Nakapag-attend po kayo ng graduation. Oo.
May tuga ako, nakatuga rin ako ng itim.
Board ko lang. Hindi nakapag-board.
Oh, elementary ako. Pero, oo, nakagraduate din ako.
Napag-graduate sila kay pares man teacher ang magulang nila. Oo, ang problema, ako naman, mangunguma lahat. <laughs>
Nakagrad
Ano yun, Tay?
Mangunguma.
Bukid.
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 Tatanim.
Oo, nagtatanim
Oo.
Ah.
ng mga gulay, tatanim ng mais.
Oo. Saka,
Oh,
Ako rin, na ganun din.
mga kuya, ang bahay namin doon, way din, highway din.
highway din po.
Highway din sa amin.
Malapit ka sa dagat, nanay?
Sa amin, malapit. Tapos ang mga kamag-anak nito,
Wow.
Marami sirena doon.
Marami.
makikita mo yung mga kamag-anak nito.
Ayun!
<laughs>
Hmm.
Pupunta tayo sa mga kapatid nito, tapos sa bundok nila.
Oo.
Doon ang bahay nila. Pagdating doon, papaihawang pa kayo ng manok.
Ay, grabe.
<laughs>
Ilang taon na, namimiss ko na yung bahay namin. Ilang taon na. 15 years na.
Grabe, no? So, ito na talaga yung ano, pagkakataon.
Ilang taon na. Pinapakita na lang sa akin ng kapatid ko. Like,
Tabingin na lumakit.
Ito ang isang ano natin, Boss Reg, itong bahay nila. At ano natin, yung isang pakpak ayusin natin para lumipad na.
kahit dito na lang, sir.
Kahit na ano lang.
Ayos.
<laughs> O,
Kahoy lang yan, kahoy.
Kaya na lang.
Kahit na kahoy lang, pwede na yung ano, yung, wag na yung mga yero na yan.
kahoy lang po, tsaka lagyan natin ng
Panahon.
Binigyan na ako ng budget, sir. Ganito, nung nagawa nito, nagalit nga to sa akin. Ang budget ng kahoy nito is 250 ang isa, 6 na piraso.
Mm.
Tapos, 3 kilong pako.
Hindi na nga yun kasi ito na lang ang kukunin.
Yung gitna nga lang, yung gitna.
Mm.
Tapos, bayad pa sa kanya, bali 1.5
Mm.
Di bali walang kahoy yan dyan.
ang binibigay. Hiningi sa akin.
Basta ito mayroon dito sa gitna.
Wala naman akong pera. O, siya na daw bahala.
sino yun ate?
Foreman din, kausap niya.
Yung foreman.
Kaso lang, foreman na.
Oo.
Pinirahan siya 500 lang, tapos maya-maya lumayas na.
Oo, 500. Tapos, lumayas na.
Hindi na, pag ulan, tulo-tulo.
Oo. Yun ang inano
Hindi.
O, tingnan mo nangyari dyan sa ano, sa
sa akin.
Hahanap tayo ng ano, hahanap tayo ng pwedeng gumawa. At si Power Ranger, anong ginagawa ni Boss Power Ranger, ni Boss Queen?
Yun lang ang inano sa akin.
Ah, iabot ko lang sa iyo ganyan pako, di ba?
Karpintero naman ako.
Oo.
<laughs>
Mm.
Kaya, oh, tayo na, tulungan tayo dito.
Ako na lang, sir. Ano na lang tayo magpagawa. Tapos pag
Oo.
Tayo-tayo lang.
naayos, picture nyo. Ay, pag walang wala kami makain.
Bon, yun lang ibibigay. Yung pala marami.
Kahit tapos day off ako, ganito, wala kami makain. Naghanap ako ng madidiskarte, bag, ialok ko yan, 100.
Oo, dinidiskarte namin yan.
Kahapon nga, Nay, nung nakausap ko si Princess, talagang gumilid din yung luha ko. Kasi ako man, Nay, danas ko po yung ganitong ano, nung maliliit po kami, yung ganitong sitwasyon.
One. Sabi nga ng anak ko, "Mama, buhay pa ba natin to?"
Opo, yun nga po yung ano niya.
Yun ang tanong niya. Kasi binubuli na rin ako sa school. Gusto
Sabi ko nga sa kanya, nanay, yung sitwasyon nyo, sa physical kaya natin eh, pero tatatak kasi sa puso at isip nila yung naranasan nila. So sabi ko sa kanila, wag sanang maging daan yun na yun yung magpahina sa'yo, kundi gamitin mo yun para yun yung magpalakas sa'yo.
mo, sabi ko sa kanya, "Jam Jam, sa buhay natin ito, lakas-lakasan lang ng loob.
Opo.
Saka tiwala sa kay Lord."
Matalino yung isa na eh.
Matalino ang bunso ko.
Opo, matalino.
Ito din namin.
Matalino yung bunso.
Nga siya. May medal nga siya daw eh.
Talino talaga. Oo.
So, ayun.
Di ba sa Achiever, 10 tao, 10 bata.
Opo.
Naka-top 5 yata siya, patawag.
Oo, ang galing.
Yan ang pinapangarap niya. Para
<laughs>
Dumi!
maniwala ka talaga na sobrang tulo dito ng ulan. Punta ka dito, sobrang lakas ng ulan.
Hindi, nakita ko nga nanay, sabi nga ni tatay, pag umulan, magsabon ka, pag ulan, banlaw ka.
Mag-shower ka na. Oo nga. Oo nga eh.
<laughs> Kaya makakita naman sa mga body, oh, talagang,
Kita. Kahit buti pa nga kayo, hindi ko kayo kaano-ano.
Sir, sabi ko nga sa kanya, mas maganda pa yung, kahit kamag-anak mo, mas maganda pa yung tumulong yung hindi mo kilala kisa kamag-anak mo maraming pagsalita.
O, ikaw, hindi kita kaano-ano, pero natulungan mo ako. Pasalamat ako ng malaki. O. O, sinabi ko sa kanya yan kagabi.
Totoo yun.
O,
Dati nga siya, tinutulungan yung mga kamag-anak niya.
sila tinutulungan ko.
Tapos, nung nag-asawa kami, sir, nagsama kami, hindi na siya tinutulungan.
Oo. Pera.
Oo.
Eh, buti lang tag 100, 1,000, okay lang sa akin yan dati.
Oo.
Binibigyan ko yan sila. Okay lang yan. Wala, bali wala sa akin yan. Makatulong na ako dahil ano sila, manginginom.
Mabait naman siyang tao.
yun po yung,
Opo, pagdating sa asawa, wala ng pera, away ng asawa. Ay ako, wala pa akong asawa. Bahay na.
Ito lang masasabi ko sa'yo, sir. Maraming salamat sa'yo. Kahit hindi ka na magtulong ng iban sa amin, basta yung bubong lang, masaya na ako. Kasi ayoko na matulungan yung mga anak ko, kawawa.
opo.
Na, biruin mo, natutulog ako, basang-basa ako.
<laughs> Oo nga po eh.
Mga anak ko pa kaya, Diyos ko.
Pag nagluluto to, akala mo, Dracula, may puti dito sa ulo.
Oo. May ganito pa ako, sir, oh.
<laughs>
Ginaganyan ko pa yan, oh. Oh. Ikaw ba naman, magluluto ka, may plastic ka sa ulo, oh. Diba, oh?
Ganyan.
Oh, biruin mo yan.
Para hindi lang mabasa.
Mabasa.
Kaya sabi ni tatay no karin, pag umagos yung tubig, diretso dito kay tatay.
Yeah. Oh. Oo, diretso.
Talaga sa akin dito.
Oh. Kaya,
Tapos pag bumaba rin yung mga yan, pag natutulog, diretso rin din sa akin.
oh, masayang masaya na ako, sir, na yan lang muna.
<laughs> Pero masaya
Opo, yan.
Kasi yun din ang request ng mga kapitbahay ko yan, sir, na nakausap niyo.
pa rin kami dito kahit papano.
Ang sabi niya, alam mo, Jo, pag tumulong uli sa inyo, bumalik yung vlogger.
Isa man sa araw na to, ang isasabi mo muna, kahit hindi tumulong ng ibang ano paraan, yan lang bubong.
Bubong, opo. Yun yung unahin natin.
Yun lang, wala nang problema. Kahit yero na luma, basta kay maano, bilit,
Sabi ko nga nanay, kahit
Hindi
bibilin ano lang
hanggang saan ba yun,
na nga tayo
ano.
nanay? Hanggang dyan?
magyayero kahit yung ano to.
Hanggang ito, iyang pader na to?
Oo, ito, oh, yan.
Hanggang dun.
Hanggang di dyan lang nga pa din.
Tapos hanggang, mga ilang yero to tay, kung sakali.
Nasa tansya mo.
Ano lang to, mga apat yata to.
4 na yero, 5.
Apat, lima, apat na pa ganun.
5 na digis.
O,
Ay, hindi, sa tingin ko nasa ano to, hanggang dun pala,
12. 12.
12.
mga 12.
Oo.
12, oo. Pero ang ano dyan, nay, kahit bumili tayo ng mga segunda mano, tapos lagyan natin ng trapal sa ibabaw, para ang purpose nun, may kapitan lang yung kahoy, matibay.
Yun, oo. Oo, yun lang. Yun, sir, yung plano ni Ate Jo. Ang sabi niya, kung baka sakali, Jo, may pera ka, kahit tiro sa ano, sa mga luma, ipagawa na lang nyo.
Hindi nga namin pwede. Sabi ko, huwag mo ipapagawa talaga yan.
Oo.
Tapos kahit luma-luma yung mga ano, tapos lagyan nyo na lang ng bubong, o ng
Wala kayong kasunduan.
Opo.
ano, trapal.
Trapal. Basta maakapakan lang natin, nanay.
Kasi hindi, kasi sabi ko, Ate Jo, hindi naman kami magtatagal, Ate Jo, basta samantala lang.
Mm.
Yung hindi lang talaga mauna. Lalo na, sir, pag bumagyo, yun ang inaisip ko, pag bumagyo, kawawa yung mga anak ko.
Yun nga po.
Nanginginig na ang takot ko dun sa tindahan kasi sabi ko, Diyos ko Lord, wala na naman ang mga anak ko, basang-basa na naman.
Tsaka ano na, delikado na oh.
Hindi rin ako mapakali doon.
Oh, ito, putol na, nay.
Delikado na talaga.
Oo, delikado na.
Ayan o, bumagsak na sa may, ano, wala pa kaming
Bumagsak
Oo.
kuryente, di ba? Ayan o.
Sir, kakausapin ko yung may-ari mamaya.
po. Yes po, mamaya. Hanggat maaari na, sa lalong madaling panahon.
Oo, mamaya o bukas, oo. Yun lang talagang gusto namin.
Ano kayo, nanay?
Alam mo yung asawa ko, tinitingnan niya yan dyan.
Si nanay.
Kung ano ang dapat niyang gawin, hindi niya magawa-gawa nga kasi gusto niya ipagawa.
Mm-hmm.
Ayaw ko ipagawa kasi ang pera nga dyan, ikakain na lang namin.
Ano, nanay,
Mm-hmm.
ayokong ano, nanay, ramdam ko po, sobrang ramdam ko po kayo, nanay. Sa likod ng mga masasaya niyong salita, ngiti, na kinakaya niyo yung mga problema. Alam ko po, hindi po maitatago kasi danas ko po yung ganito eh. Alam ko po, kahit okay sa inyo, okay po sa inyo, hindi po okay yun, sa totoo lang.
Hindi ko kaya silang paaralin.
Hindi, nay, ayan, sisikapin po natin yan, nay, sisikapin.
Kasi may sakit na siya.
Basta, panghawakan niyo po yung sinabi ko, uunahin natin tong bahay niyo. Kung hindi man po tayo makalipat ng isang bahay at gusto niyo po mag-stay
Hindi na tayo lilipat, dito na lang tayo.
Na sir, dito na lang.
dito na lang po, dito na lang po talaga kayo. So, ang pinaka unang hakbang na gagawin po natin, bubong at lilinisin po natin to.
Maabala pa.
So,
Paano naman kasi siya nagbili ng mga bag na yan, siya ang tagabili, kaya ayaw niya gawa, ayaw niya i-let go.
hindi, actually tay, sabi ko nga kahapon tay, okay pa yung mga ibang gamit eh.
Okay pa nga, nababasa lang talaga.
Nabasa lang po, doon siya nasira.
Oo.
Mabasa paano po?
Nabasa po siya.
Ano na, sira na lahat doon ng bubong.
Wala na talaga.
Wala.
Shower to rito eh, makita mo pagka ano.
Durog na yan mga yan eh.
Yan dyan sa likod mo. At saka yung ano na yan dyan, nablo na.
Opo. Pero yun, nay, mapapalitan naman yan ng mga yan.
Ano naman.
Humiga siya sa semento doon sa basurahan.
Parang na ano ko.
Tapos magdamagan.
Nawalan ako ng malay kalahating oras. Akala nga na, patay na ako eh.
Kahit ng lamig.
Dadalhin na daw niya ako sa tala.
Nakakalakal kami, iniwan namin yung dalawang bata. Di, pagdating namin alas 9, dumadating kami, nahimatay siya.
Buti ka mo, may Diyos talaga, may Diyos.
Tuwing 9 o'clock, nauwi na rin kami ng gabi. Kasi
Totoo.
Parang narinig ko yung anak ko na bunso.
inisip niya yung dalawang bata.
Tinawag ako, "Papa, uwi
Mm.
Ay, parang na ano.
na." Oo, parang na-register sa utak ko ba na, "Papa, uwi na."
Mm.
Parang nakamulat ako na, utang init, ang init. Puta, pinaliguan pala ako ng kating ko. Grabe, katawan ko sobrang ano, bitit, sobrang,
Hindi kating ko yun. Bitit.
Parang ano, heat stroke kaya po.
sobrang init, oo.
Night stroke siya.
Heat stroke.
Night stroke nga ako.
Sa sobrang pagod niya siguro.
Ano lang po, ayusin lang ng bubong.
Oo, sir.
Hindi lang tumulo.
Opo, na hindi po.
Kung hindi lang tumulo, sapat na sapat.
Yan ba, Nay?
Uli lang ang gusto ko. Yun lang ang gusto.
Yang likod na yan, bakante po yan.
O bakantihan O, pwede yun doon.
Pwede po tayo magbagsak dyan ng mga pinag-anuhan.
Upo dito ng ano,
Oo, makiusap tayo.
Makiusap na tayo.
harap nila yan dyan eh.
Oo.
Oo. Tapos,
Oo.
Pwede yan kasi sa kanila yan dyan eh.
pero ayusin natin. For the meantime, yung mga matatanggal natin,
Oo.
Oo.
babagsak lang natin doon.
Oo.
Tapos, ayusin.
Oo, hindi na lang alang lang bagsak mo sa kalsada, mama.
Opo, dito kasi, kalsada na po kasi.
Oo, tama, tama. Oo.
Doon
Kasi,
Tama, sir.
hihipidin mo lang yung mga yero.
Tama si sir, oo.
yun yung kausapin na. Pag pumayag na po, i-text nyo po ako, i-chat nyo po
Tapos,
Mm.
ako. On time, pupunta po ako kagad.
Salamat, sir. Oo. Salamat.
papalitan ng yero. Tapos yung kapalit, ibenta mo na para may pamerinda tayo.
Pwede.
Mm.
Opo. <laughs>
Oo, yun, mama, di ba?
Sige.
Kahit bibili tayo na yung medyo makapal na kahit may butas-butas, pero lalagyan natin ng trapal.
Oo, walang problema. Oo, tama. Trapal. Yun na nga sabi ni Ate Jo.
Oo.
Salamat.
Kung may magandang loob na tumulong sa inyo, ang gawin niyo, ano, yung segundang yero lang.
Oo, siguro po muna yung gagawin natin.
Yan, salamat.
And then, step by step, sunod siguro yan, linis tayo dito.
Oo.
Alam mo kung muna kung saan nakaupo yan, dito sa akin, oh, nandito sa gilid ko sumisiksik.
Dyan sa gilid.
Oh, dito sa ano na to.
Dito na lang natutulog. Ay.
Ayun mga buddy, medyo dumilim na tayo kasi nga lobat na yung <laughs> iwan na siguro namin to.
<laughs>
Salamat.
Ay, may pang-charge po ba kayo niya, nanay?
Salamat po. Opo, meron po.
So ayun, nanay, papaalam na po ako at yun nga, unahin
Salamat po sa
Ito sa amin na
po natin ano.
tulong.
lang to.
Opo, dyan na po yan, tay. Pero kung gusto nyo, tay, dalhin namin tapos i-charge namin para
Oh, sige.
Meron na po yung may power bank
may charge.
Mayroon.
O yan, sige po, dyan na po yan.
naman.
Tapos, ayan po, malolobat po eh.
Hindi naman yata ito mga ano,
Pero malolobat naman po yung power bank nyo.
malala.
Ayan.
Oo, oo.
Medyo nagdilim na. So, anay, ang usapan natin na ha, ang unang ayusin natin na itong bubong na ha, bubong.
Ingat, sir, ha.
Opo.
Ingat.
Opo.
Nandito lang naman ako.
Opo, nanay. Yan sila Ate Princess.
Ingat ka talaga.
Opo. Ate Princess, pasok na po. Mga buddy,
Sa mapagmahal naming vlogger namin.
<laughs> thank you po.
Thank you, thank you.
Ayan, makakasanay, yung susunod na makikita nila sa vlog, ay yung bubong muna, inaayos na natin.
Salamat sa Thank you.
<laughs> So,
O, di na pa, di na makaapak si sir.
eh, eto na, lalabas lang muna ako. Sila Ate Princess, Ate Princess, paalam. Paalam. <laughs> Okay.
Salamat po sa inyo.
So, hanggang sa muli mga buddy, at sila Boss Power, syempre kasama ko, sila Ate LB. Ayan, pakisupport po, LB Vlogs Family.
Hello po, bye-bye po.
Ayan, ang ating katuwang.
Yes.
Sila po yung mga katuwang natin sa pag...
Salamat po.
Ayan, si Nanay.
<laughs> Salamat, salamat.
<laughs> Paalam po, paalam. Thank you.